Can I confirm to from Alice Guo? Yung tanong ko kanina, meron akong A one information na natanggap about that affidavit na dala-dala ni Maslog. Meron akong impormasyon. Ay, uh, confirm or deny lang from you. Hindi kita pinupuwersang sagutin. You can ask the advice of your lawyer. Pero tinatanong ko lang para mabigyan ng ah, katuturan itong lahat ng sinasabi.
Ah, Madam Chair, um, doon sa question po sa akin ni ni Sen Bato po, ah, I remain silent po. At meron pa po akong kadagdagan po na answer po pala doon sa na-mention po ni Ma'am Maslog kanina na invitation ng Davao. I just want to clarify. Wala pong nangyaring invitation po ng Davao. Wala po akong kakilala. At yung picture na yon ay nag-iisang picture lang po yon, July twenty-two to be exact, twenty twenty-two. Hindi na po presidente si former president that time. Um, doon sa group picture po, I, I think and I believe po na circulate naman po talaga siya. Ah, kumalat po siya sa social media. Pero that was my first time po na nakita ko po siya. Ah, hindi po, si former president po.
Ah, okay.
Miss Maslog, nung kinailangan ko umakyat sa opisina sandali, you tried to pull another fast one right here in the Senate. Ah, ininform ako ng staff ko, kumontak sa office yan si Doctor Jessica. Yung Maslog dyan sa hearing, nagpunta sa office as Doctor Jessica Francisco, na consultant siya ng Indonesian Embassy, na gusto ipasama ang ah, sa meeting with Indonesian Police Delegation, meeting ni na S R H at Senator Sherwin Gatchalian noong September twenty-five. I remember that meeting. We remember that meeting, uh, Miz Maslog, delegation from the Indonesian National Police. Uh, and you came to my office posing as a consultant of their embassy kasi gusto niyong sumama sa meeting na yon. And you wrote down three names na makakasama niyo dapat sa meeting. A Zoe or Joe Smith, a Wouter de Jong, I think you just named him as your husband, and a Lloyd Sebastian. Grabe, ma'am, nakakashock. You know, I, I thought I would miss a lot, and I missed a lot in the half hour I had to leave the hearing, but I found out something more about you. Grabe. So just for the information uh, of my colleague.
Ng ticket mo.
Ah, i-refund po ng ng ano po. Ah, Ng government po.
Sinong government? Who, with sinong government?
Bakit nililifat ng government? Di ka mga empleyado ng gobyerno.
Alam mo, alam mo, hirap, hirap na hirap nga ang I G magpadala ng uh, ahente pupunta sa ibang bansa.
Philippine government?
Ikaw pa, na you are not a part of I G, hindi ka organic ng I G, gagastusan ka ng I G. Ay, kaya the more kami nagsususpect na meron ka talagang ibang pakay doon. Meron kang iba. Ha?
Hindi.
Madam Chair, Madam Chair, can I move forward for a while, a little bit?
Yeah. Y- You certainly may, uh, Senator De La Rosa. But before, okay.
Mayroon akong information na bumisita ka doon sa kulungan ni Alice Guo dito sa Pilipinas. Bumisita ka?
Yes, sir.
How many times?
Um, two times.
Anong purpose mo doon?
First, sir, tinatanong ko po siya sa mga statement po na ginawa po niya, sir.
May ginawa siyang statement?
No, not the statement, statement. But I'm saying we were talking about ano po sa kanya, yung uh, how do you how do you say it, yung kung ano po ang nangyari sa kanya.
Sinungaling pa. Ano ang pakialam mo sa kanya?
S P Pro Tempore.
Klaruhin ko na lang sa'yo. Ha? Ha? For the record, meron kong impormasyon, ha? Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General uh, si I D G, General Caramat ay nasa likod ng POGO. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan.